Hi, ako po si Teka lang. Buti pa ang presyo nagmamahal. Buti pa yung resibo, official. Buti pa yung Spratlys pinag-aagawan. Buti pa yung exit nilalabasan. Buti pa yung toothpaste, happy. Buti pa ang assignment, inuuwi. Buti ka pa, nakauuwi sa bahay na may buhay at may lakas pang taglay. Buti pa si Marcos may bangkay. Buti pa si Marcos may bangkay pisikal at nakikita habang ang ibang pamilya na kanyang biniktima ay hindi pa rin makapagluksa. Hindi pa rin natatagpuan ang mga bangkay nilang binaboy at nilapastangan. Narinig mo na ba ang mga kwento nila? Malamang hindi pa. Ang mga kinuryenteng katawan mula ulo hanggang talampakan, mga sinakal gamit ang alambre, mga basta na lang binubugbog sa kalye, mga pinaghubad at kinulong sa imbakan ng yelo, mga pinaso gamit ang nagbabagang sigarilyo, mga pinahiran ng paminta ang ari, mga ginahasang babae sa pamamagitan ng pagpasok ng talong na pinahiran ng sili, mga nilibing ng buhay, mga nawawalang bangkay. Kung bayani ang tawag siya sang may sala, anong itatawag natin sa kanila? Ngayon mo idura sa mukha ko ang putang inang move on. Ang nakapapalambot na this is for the healing of our nation una, hindi bayan ang kanilang pinaglingkuran, bagkus pera at kapangyarihan pangalawa. Mahirap magpatawad kung wala namang humihingi ng pa- kapatawaran pangatlo, hindi para sa kapapa- ay, hindi para sa kapayapaan ang pagbabaliktad ng kasaysayan. Buti pa si Marcos sa lugar ng bayani nakalibing. Bayan kong Pilipinas, kay sakit-sakit mong mahalin. Salamat po.